Hanapin natin ngayon kung saan yung gapak. So yun, good day. So ito yung pinakamalalang back job natin, no? Uh, roofdeck, may mga gapak na topping. Ayan, nahanap niya ngayon, no? Ayan. Uh, hanapan natin ng paraan to. Paano natin siya i-repair, no? Hanapin muna natin yung gapak. So panoorin nyo. Ayan, madalas hindi naman talaga maiwasan yung ano, gapak sa roofdeck, no, sa mga topping nyo, o kahit sa kahit sabihin nyo hindi naman siya gapak ng unang binuhusan. Katagalan kasi pag araw ulan, pag umulan, since naka-flat to horizontally, nagpopondo yung tubig. Although may waterproofing naman siya sa, ila, sa ilalim ng topping niya, pero doon nagpopondo yung tubig, tapos nagkaka-moisture. Kaya yun na nag uh, yun nagkukos ng gapak sa moisture at saka sa yung manipis ang topping, ng parteng manipis ang topping, yun doon ang tingin, nakita namin gumagapak din kasi pag naapakan, manipis yung topping, madali siyang mayanig, uh, mag-vibrate pag nagba-vibrate, no? Eh may mga bata pa naman naglalaro dito. Tapos madalas din, mabilis din sumipsip ng tubig. Yan, magagapak talaga siya. Unlike sa pader na ano, naka-vertical. So hindi siya ganun kalakas sumipsip ng tubig. Ito kasi pumupondo ng tubig to kapag umuulan. Kaya maghahanap ng lulusutan yung tubig. Tapos doon siya sa may mga pores ng topping nyo. Tapos magkukos ng gapak. Tapos isa pa, yung paggalaw ng building o ng bahay. Since roofdeck to, yun, mas malakas yung tension sa ibabaw. Yan, parang gaganon yan. Gaganon yung bahay nyo. Konti lang naman. Ang lupa kasi kahit di mo nararamdaman may galaw yan eh. Gagalaw yung, yung bahay mo, pakonti. O, sabihin natin gumalaw, tapos mayayanig uli yung topping ng roofdeck mo. Pakonti. Tapos shrinkage ng konkreto. Yan, pag nag-shrink yung konkreto, magkakaroon ng maliliit na crack, hairline crack. Doon papasok yung tubig. Kaya paminsan, kag bagong buhos, hindi naman gapak, tapos katagalan, gagapak na kasi pinapasok ng tubig. Ayun lang naman. Uh, tubig talaga mo kadalasan. Tapos yung mga Uh, human causes na, uh, tinatalunan, uh, napukpok, yun. So sa lagay nga nito, dito kami gumagawa, oh. Ang dami ng dumi ng pintura tsaka ano. Ah, minsan nagpupukpok din kami dito. Yan, dumadagdag sa gapak. So ngayon, repair natin to. Yan natin kung paano natin siya i-repair. Yan, panoorin nyo. Ayan, yan. Nakita mo yan. Yun, yun, yun. Yung plok. Ano mo? Dun, dun, dun. Yun, yun. Kita mo? Yun, oh. Ba't ganun? Nandun. Hmm. Yung isang inikisa namin. Oh, hairline crack. Ito yung hairline crack. Tapos, gapak. Diba? Oh, tapos ito hindi na. Tumutok, oh. Testing tayo ngayon. Paano ngayon to? Eh, may waterproofing to sa ilalim, no? Ah, uh, kailangan din natin tamaan yung waterproofing. Ayan, tingnan natin kung madadamay. Tapos waterproofing na lang uli kapag tinamaan, ha. Ito, may waterproofing man dito. Tinatamaan talaga yung waterproofing sa ilalim. Nakita na namin dito. Ngayon, isip pa tayo ng paraan para di magtuloy-tuloy yung bitak na yan. Yung gapak, nako, hirap solusyonan. So yun, ito na lang naging solusyon namin, no. Mahirap na tiktikin yan at lalong lalaki. Tapos madadamay pa yung waterproofing sa loob. So, takbo kami sa Wilcon. Hanap kami magagamit. Ito na pili ko. Ang gagawin natin is uh, papatungan na lang natin uli ng isa pang ano, uh, topping. Pero this time, mas manipis na lang. Tapos papako natin natin, no. Ayan, no. Thin rendering mortar. Ayan, ito yung pangtatopping natin. two to ten millimeters. Tapos, bukod pa dyan, itong pinakamagandang solusyon. Lagyan natin add mixture. Cembond, gawa ng A B C. So, purpose na ito is para hindi na siya mag, uh, reduce lang naman. Hindi na siya mag ganun kadami, mag-crack. Tapos, uh, high abrasive na sa ano, sa apak. Tapos, mas malakas yung strength. Um, bonds old new concrete to old concrete. Yan, since luma na to. Eliminate chipping yan. Control mortar and water loss. Pagsasamahin natin, uh, actually pwedeng semento lang to eh. Pero mas gusto natin yung uh, mortar tsaka ready mix na, hindi na tayo maghahalo. Mas matibay kasi pag may ano, may konting buhangin o buhat bato-bato kaysa sa purong semento. Pwede rin to purong semento nakalagay sa likod.
Uh, tapos, pwede rin sa mortar. Pwede sa mortar, pwede pa plaster. Pwede rin sa mortar. Sa plaster. So, ito, ano naman to? Mortar. Ayan, two millimeter mortar. So, sobra naman yan. At sapat sana nung umpisa pa lang, nung tinaping namin to, kung kilala ko na to eh. Hindi sana hindi na tayo nagkagapak ng ganito. Hindi ganyan kadami. Ang dami oh. Kaya nakakatamad tiktikin. Malaking trabaho. Kung nagawa lang sana ng tama nung umpisa pa lang. Although ito na lang, ito, gandang solusyon naman to. Tapos mapapantay natin yung mga lubog-lubog dyan. Uh, sa isang ganyan, pirang, isang ganon. Nakalagay doon isang semento, isang ano eh.
Sa baba ba?
Isang admix. Oh. Kaya haluin mo lahat yan. Pero tutubigan mo pa rin yan. Huwag masyado maraming tubig ha, kasi lalagay ka rin naman nun eh. Tapos haluin mo mabuti. Hmm. Ayan, dyan na naman hinalo sa tubig. Kalahati lang ha. Kalahati lang semento mo eh. Diretso na rin pati waterproofing yan. Yung kagandahan. Ay! Welcome na yan. Konti pa.
Hindi, di pa. one forty.
Oh, tsaka mo haluin. Tingnan natin kung may nangyaring kakaiba. Parehas lang. Parehas na sa skim coat. <laughs> Di ba? Parehas na sa skim coat.
Hindi, mas ano to.
Mas nabubuo-buo.
Mas anawakan.
Ay, may konting buha-buhangin.
Parang mabigat ngayon, no? Sa kamay, no?
May konting buha-buhangin tapos parang may purong semento na eh, kung ano man. At least siya, mas mapapalagkit na natin. O, tingnan mo. Yan ang kahusayan. Ang ganda haluin, oh. Kaya pala kaya ng ano eh. Hanggang two millimeter eh. Sobrang ano siya, oh, malambot. Hmm. Tapos parang pinong-pino. Pinong-pino yung buhangin. Yan, parang naghahalo ng putik. O kumunoy. Lambot. Ngayon, pinapahid na ng kasama natin. Tingnan natin. Yan, parang nagpapahid lang din ng ano, skim coat. Pero wag masyadong manipis ha. Ay, nako. Yan, kung tutusin sa unang hagod pa lang, may two millimeter na eh. Kasi medyo malapot naman yung halo natin. Tapos papakinisin mo na lang. Siguraduhin mo lang makinis na makinis. Okay, isang sako. Kasama dito sa paliko ah. Tapos, konti na lang natira. O, parang magandang i-dalawang mano to. Kaso ang problema, itong kilikili pa pala. Paano lalagyan yan? Ito yun na agad, pwede nang apakan.
So, tingnan natin kung idadalawang mano natin. Kaso dalawang sako lang yung <laughs> meron tayo. Pero parang may butas-butas pa eh, no? Nagkakaroon ng butas-butas eh. Kagandahan, nalalagyan yung ano, yung medyo may pagkalubog-lubog yung pagkaalon-alon. Parang pumapantay pa siya lalo. Tapos sana naman hindi siya magbitak-bitak. So, tingnan natin. Hmm, halo ulit tayo. Dito na kami naghalo sa may ano. Malalim yung portion dito eh. Kaya okay lang dyan na kami maghalo. Hinahanap namin yung may malalim na parte. <laughs> Harap ng anggulo. Oh. Yan, okay na. Tapos na. Parang bago uli. Ngayon nilalagyan na lang ng kasama ko yung sa kilikili. Kung paano ginagawa niya. <laughs> Yan. Kinakamay na lang. <laughs> Medyo mahirap kasi irodela. Okay, si second coating natin, no. Tingin ko konti na lang na magagamit na ito kasi ano eh. Napondohan na yung mga lubog-lubog na lubog-lubog sa pagkakarodela nila, no. Tas makinis na, makinis sobra. Oh, mas pino yung buhangin nyo kaysa sa ah, uh, tag dito, kung maghahalo kayo. Hmm. Although may ano, ano, finish. Pwede nga ito na yung finish eh. Pero ito, lalagyan po natin ng ano, kalang. Lagyan pa natin ng waterproofing. Ano natin. So yun, kagaya ng sabi ko, no, iwa-waterproofing uli natin tong napakagandang halo na to dito sa mismong sahig, no, para hindi na siya tagusin ng tubig. Yung mga maliliit na hairline crack is maselyuhan, tapos hindi na siya tagusin ng tubig at hindi na magtuloy-tuloy yung crack niya, no. So ang waterproofing natin, kagaya ng kulay gray na yan, uh, actually waterproofing yan na pwedeng bilad sa araw eh, no. Tas mas ano na siya, high abrasive na siya, pwede siyang matapak-tapakan, pwede siyang maulanan, pwede siyang maarawan, pwede nang direct ng sahig. Although may kamahalan yan, no. Baka kasi gapak uli ito eh, no. Medyo manipis kasi yung topping niya para maalagaan na rin yung sahig, hindi na siya tagusin ng tubig. So kapit naman na yan, hindi na yan magtuloy-tuloy. Although mas, mas maganda naman tong halon to kaysa dun sa maghahalo ka ng mano-mano, no. Tsaka mas matipid na paraan kaysa bakbakin pa natin itong lahat ng sahig natin. Hindi naman nagtuloy yung crack niya eh. Tingnan natin sa likod, no. Yan, samahan nyo kami dito sa mga kapalpakan namin dito, no, para pag kayo nagagawa, eh, maayos nyo na, no. Uh, i-waterproofing nyo na agad roof deck nyo.
Ayan, tingnan natin mga ano, nakasulat dito. Ayan, marami yan special feature sa likod, kaya lang haba nakasulat na, hindi na natin basahin sa isa. Basta ito nagpaganda dyan, itong admixture na to, tas itong mortar na to na specialized, no. Oh, medyo may kamahalan siya, mga nasa almost two hundred yung admixture, tapos mga uh, two eighty yata itong mortar. Yun, pagkakaalala ko, no. So, paghaluin lang natin yan, mas maganda na resulta. So, although ano, band-aid solution siya, pero para sa akin, mas mabilis na paraan at matipid, no. Kung nagawa lang sana ng tama nung umpisa pa lang, no.